Sa ibang balita, posibleng maantala ang konstruksyon ng MRT-7 San Jose del Monte Station sa Bulacan. Kasunod yan ang panawagang realignment ng LGU ng San Jose del Monte. Maaapektuhan daw kasi ang serbisyo sa lugar dahil sa konstruksyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Magagamit na ang bahagi ng MRT-7 sa December 2025. Pero magmula lang muna yan sa Quezon North Avenue Joint Station hanggang Sacred Heart sa Milagro, Quezon City. Yan ang unang 12 sa 14 na istasyon ng MRT-7. Ang Tala Station sa Caloocan sa 2026 target makumpleto, habang sa 2027 hanggang 2028 naman ang istasyon sa San Jose del Monte, Bulacan. Yun nga lang, baka maantala pa ang huling istasyon sa Bulacan. Umaapela kasi ang lokal na pamahalaan na ilihis o ibahin ang ruta ng istasyon. Sa plano, dadaan sa Quirino Highway ang ruta ng istasyon mula sa Tala, Caloocan hanggang San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa San Jose del Monte LGU, magdudulot ng traffic at maaapektuhan ang mga gusali sa konstruksyon ng MRT-7 station. Dito sa bahagi na ito ng Quirino Highway sa San Jose del Monte, karaniwang nagta-traffic. Lalo't daanan din ito ng mga kalapit bayan tulad ng Norzagaray at Angat. Kaya nga nagpapatupad ng one-way scheme sa mga maliliit na daanan dito. Ang pangamba nila, pag tinayo ang MRT-7 ay baka lalong lumala ang trapiko. Perwisyo yan sa mga motorista, pati na rin sa lokal na pamahalaan, lalo't babagal ang paghahatid ng serbisyo. Ngayon pala, nangangamba na ang mga namamasada sa lugar.
Traffic lang, hirap na hirap na nga kami lumulusot eh. Halos doon na lang sasakay sa kanila. Oh, eh di, paano kami? Mag-aantay kami ng pasahero dito. Eh, wala namang sumasakay, madalang, maliban.
Apektado rin daw ang mga negosyo lalo't Central Business District ang tatamaan.
Maharangan po kasi yung mga paninda. Saka wala nang makakabili gawa ng malawak kasi yung ng MRT.
Paglilinaw ng LGU, hindi sila tutol sa proyekto. Hindi rin daw silang nagpapadelay ng proyekto lalo't hindi raw ito ang orihinal na usapan. Isang taon na rin daw silang umaapela.
Pagka po kasi nilagay namin yung poste doon, eh halos sa gigibain yung mga property, yung mga building doon left and right. Kaya nga po medyo doon nang iniiwasan namin. Hindi po kami nakonsulta pagdating po doon sa pagbabago nila ng linya na gagamitin po nila yung Quirino Highway.
Sa ngayon, may tatlong opsyon silang inilatag para ilihis ang ruta. Ayon sa Department of Transportation, hindi pa nagsisimula ang konstruksyon ng San Jose del Monte Station. Pag-aaralan daw ang rekomendasyong realignment.
Pinag-aaralang mabuti yan ng rail sector at ng San Miguel, no? Kung dapat bang ilipat o hindi. Kasi meron ng approved alignment eh, no? So it will cost another siguro study, baka ma-delay pa kung i-realign natin.
Oras na tuluyang matapos at maging fully operational ang lahat ng istasyon ng MRT-7, mapapaikli nito ang biyahe mula Quezon City hanggang San Jose del Monte, Bulacan sa 35 minuto mula sa kasalukuyang hanggang 3 oras. Higit 800,000 pasahero kada araw ang maseserbisyuhan nito. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.